Watching. We love you so much.
We love you, Direk.
Congrats in advance, Miss Mel and Direk Noel. Pero despite the dramatic scenes naman siguro, I think hindi naman mabigat ang dating ng pelikulang ito.
Hindi po.
Ang maganda sabi ni Direk sa akin, nung pinanood daw nila,
Si megastar na si Sharon Cuneta at si Alden Richards ay nagkaroon ng kanilang unang mall show para sa kanilang pelikula. Ito ay isang kwento ng isang single mother at kanyang anak. Ang pelikula ay ipoproduce ng Cineco Productions, ididirect ni Nuel Naval, at isinulat ni Mel Del Rosario. Ang mall show ay ginanap sa Glorietta November 25, 2023, dinagsa ang mall show ng mga fans at supporters ng dalawa para makita sila ng personal at makisaya sa kanilang mga production numbers at games. Ang movie nila ay isa sa mga official entries ng Metro Manila Film Festival, MMFF, 2023. Ito ay ang unang pagtatambal nina Sharon at Alden sa big screen bilang mag-ina. Sa Instagram, ibinahagi ng mga fans ni Sharon ang ilang mga larawan at video sa nasabing mall show. Makikita ang kanilang closeness at chemistry bilang mag-ina. Ayon kay Sharon, si Alden ay isang blessing sa kanya at sa lahat ng nasa set. Tinawag niya itong kanyang son, at sinabing mahal na mahal niya ito. Ganoon din si Alden, na tinawag naman si Sharon na kanyang mama, at sinurpresa pa ito sa kanyang rehearsal para sa kanyang Dear Heart concert. Sinabi ni Alden na gusto niyang gawing special si Sharon dahil deserve nito ang lahat ng pagmamahal at suporta. Narito ang video.
Watching. We love you so much.
We love you, Direk.
Congrats in advance, Miss Mel and Direk Noel. Pero despite the dramatic scenes naman siguro, I think hindi naman mabigat ang dating ng pelikulang ito.
Hindi po.
Ang maganda sabi ni Direk sa akin, nung pinanood daw nila, sabi niya, yun ang isa sa pinakamasarap marinig ng artista. Sabi niya, alam mo, hindi kita nakita. Iba yung role, si Maricar yung role ko. Hindi ko nakita si Sharon.
Yes po.
Sabi niya, sabi ko talaga, Direk, thank you! Yun talaga yun yung wish ko, yun yung goal ko. So nakakatawa yung character ko dito.
Yes.
Sobrang, basta iba. At saka,
I'm sure marami kasi the film is about a single parent, yun nga po, with an only child.
yes. Right.
So sa mga nakakanood po ngayon or sa mga makakapanood nito na single parent na may single child, sobra kasi, alam mo yun, kapag, yun nga, kaya the reason why the title is A Family of Two, it doesn't really matter how many you are in the family as long as you have someone.
Makaka-relate sila maigi.